Ano ho, ah, y- kung sakasakali mayroong ganun na mga mga babies ng mga magulang, halimbawa, ano ang dapat gawin ng magulang? Ah, pa- pwede bang mabigyan nyo kami ng tip, ah, mga magulang na nakikinig ngayon?
Mm.
Kung nagkasipon, ubo, ano ang magandang gawin?
Oo.
Pa, pa- wag na papasukin siguro mga mag- mga anak nila siguro, no? O ah, pa- paano?
Oo, yung ano dyan, kasi siyempre, siyempre, sa akin talaga pag mga babies, papacheck mo kaagad yan.
Mm.
Pero mga malaki-laki naman, natural naman na sometimes gusto mo muna obserbahan.
Aha.
So, usually, kahit wala tayong gamot, uh, kahit hydration lang, kasi karamihan ng mga ubo dyan, ano lang yan eh, common colds lang yan eh.
Ah, okay.
So, tama, kung pwede ma-absent lang muna, pahinga.
Mm. Mm.
Yung ibang sakit kasi kulang sa tulog yan eh, kasi nagsiselfone eh. Kaya nagkakasakit. So, pa-absentin mo.
<laughs> Oo, oo.
Totoo yan, patulugin mo.
Oo.
Tataas yung immune system niyan. Pero kung parang, uy, ibang ubo na ito ah, parang nagigising sa ubo, nilalagnat.
Mhm.
So, kailangan namin i-assess yun.
Oh.
Kung iyon ba ay isang bacteria or isang virus, kasi ang bacterial infection, antibiotic yan eh.
Okey, okey. Mm.
Pero kung viral infection, pwedeng walang antibiotic yan.
Mm. Mm.
So, yun lang muna. Kung mild lang naman, pwede mo mang obserbahan. Pero kung parang two to three days na matigas talaga yung ubo at lagnat, meron pa lagnat, pa-check nyo talaga to, para maagapan na hindi ma-admit. Kasi yung pabagal-bagal tayo mag-decide, baka pagdating ng sa doktor, magsabi, grabe na plema, ma'am, admit na natin ito.
Mm.
So, dahil nga napaba, na kumapal yung plema dahil matagal kang nag-decide.
Pa Ah, oo. I ah, pero may meron ba 'yan ano, ah, span of time na, ah, kusang namamatay yung mga bakterya na 'yan o kaya mga virus na 'yan, Doc?
Yung virus is self-limiting. Uh, when we say self-limiting, kusa siya lang nawawala.
Oo.
Hindi siya mamamatay yung virus because it's a virus.
Mawawala. 'Pag siya nawala, anong ibig sabihin?
Maaalis lang siya.
Nawala lang as naglaho na parang bula o hindi siya namatay?
Five days. Oo.
Nag nawala lang, paano?
Oh, oh, parang passing lang, passing. So, like all all viruses are ano yan.
Oo.
Even COVID is self-limiting.
Mhm.
Kung hindi ka lang mag-overreact. So, ibig sabihin, maraming, maraming nagka-COVID, hindi ka nagpa-check up eh, gumaling lang ng kusa.
Oo nga.
Kasi nga, time limit lang yan eh. One week, gagaling ka na eh. And that is applicable to flu, even other viral infections.
Hmm.
Kahit nga yung mga beke, virus yan eh.
Mm.
Gumagaling lang din yan ng kusa. So, akala nila yung anyel na flu ang nakagaling. Hindi. Ano lang yan? Self-limiting lang yan.
Ah, okey.
So, five to seven days, pagaling ang virus.
Mm.
Pero kung nasa three days, four days, patigas na patigas yung ubo, parang hindi pa, hindi pa pagaling ang dating. So baka hindi nga yan virus.
Mm.
Nag-assume ka lang na virus yan.
Bakterya 'yan, oo.
Bakit, bakit palala na palala?
Opo, mm.
So, pa-check mo talaga.
Mm.
So, ang bakterya, Kung hindi mo bigyan ng gamot yan, aabutan ka ng one week niyan, ma-admit ka na niyan. So, hindi siya mawawala ng kusa.
Mm. Okay.
So, it's the bacteria that needs antibiotics. Yung virus is self-limiting. Kaya lang mahirap i-analyze uh, kung hindi doktor.
Mm.
So, ang doktor kasi may gamit kami, may laboratory pa.
Mm.
Kami yung makasabi na, ma'am, virus lang ito.
Mm.
Or bacteria, ma'am, kailangan ng antibiotics. Ganon.
Okay. Uh, Doc, ah, ang ah, Good She- Shepherd Hospital ba dyan sa Panabo, sa Davao del Norte? Ah, o, o kayo, kayo mismo po pwedeng tawagan para halimbawa, ah, na gusto kong, ay, magaling si Doc kasi madalas ko na